Narinig niyo na ba ang tungkol sa isang lumang kumbento sa Cebu kung saan may mga tinig pa ring umaalingawngaw sa loob kahit matagal na itong sarado? Noong dekada 70, isang kumbento ng mga madre ang biglang ipinasara matapos ang sunod-sunod na kakaibang pangyayari. Mga bintanang kusang bumubukas, mga yapak sa pasilyo kahit walang tao, at mga dasal na naririnig tuwing hatinggabi mula sa abandonadong kapilya. Ayon sa mga dating residente malapit doon, gabi-gabi raw ay may maririnig kang sabay-sabay na boses ng mga madreng nagdarasal. Ngunit kapag sinundan mo ang tunog, wala kang makikita, maliban sa malamig na hangin na parang dumadampi sa iyong batok. May mga paring sinubukang basbasan ang lugar, pero sa bawat misa, nagiging basag ang tunog ng kampana kahit bago pa ito. Hanggang ngayon, nakatayo pa rin ang gusali. Tahimik, pero hindi raw ganap na walang laman. Ayon sa mga taga-Cebu, kung marinig mo ang mga tinig na nagdarasal sa dilim, huwag na huwag kang sasagot dahil baka isama ka nila sa kanilang panalangin.